So mga kaibigan, dito po naghahanap ako ng pisa kasi yung sasakyan ko walang nasira yung ilaw, papalitan yung upuan or kung ano-ano pa. So nandito ho tayo sa scrap yard. Kung anong gusto mo, kuha ka lang. Kung nangailangan ka ng gulong, nangangailangan ka ng kahit ano-anong pisa gusto mo. So punta ka lang dito, ikaw nang magkuha, dalhin mo sa sa front, sila nang mag, mura lang dito, pero kaso nga lang ikaw ang magano, ikaw ang magtanggal. So nandito ho tayo ngayon para makatipid kasi ang mahal-mahal ngayon. So yung mga mahi maano lang, yung sira na maliit, kayang repairin ho dito ho na to, ho tayo para ma, ma makatipid. So yan mga kaibigan, dito ho tayo sa scrap yard. Okay, nandito po tayo ngayon sa scrap yard. Nakikita nyo naman nga ang daming mga sirang sasakyan. So sa mga nagtitipid dyan or yung mga sasakyan nating luma na na marunong tayong kaunting mag-repair, mga light bulbs, ganyan. So punta lang tayo dito, kuha ka ng pisang gusto mo, at ikaw na ang magpapalit o mag-re-repair sa sasakyan mo. Ito ho ang ginagawa na, uh, gina, gina, ginagawa namin mga kaibigan ko na yung light bulb or mga kaunting mga minor problem lang, kaya naman nating anuhin, repairin. So nandito tayo, ha? Para iwas gasto kasi ang mahal-mahal ngayon ng mag-change light lang. Sira yung light mo, mag-change ka, ay tatakbo yan ng one hundred, hundred fifty dollars. Samantalang kung marunong ka kaunti, bili ka dito ng pisa, kuha ka ng pisa, and then ikaw nang mag-repair. So makasave ka talaga. So yan ang ginagawa namin. So nandito kami, lahat ng lahat ng lahat ng klaseng sasakyan nandito.
So ho, nandito ho tayo ngayon. Naghanap ng pisa para sa ating lumang sasakyan. Ito yung hinahanap ko pero ubos na. Kaila-, kinakailangan maunahan tayo. Magka kaunahan kasi pag naano ka talaga, ang daming gustong magtipid ngayon. Kaya dito agad. So lahat ng klaseng sasakyan nandito. Mga lumang sasakyan.